Hi guys! Nandito ako sa house ng pinsan ko, si Joanne, Nanay side in Garcia Hernandez, Bohol. So ito yung likod ng house nila. Ganda ng dagat oh. Ayan. Dito kami magla-lunch. So ito yung likod nila. Hindi pa gawa yung likod. Inuna nilang ipinagawa yung harapan. Ayun yung green na yun, bagong gawa. Ito likod. Dati kasi nung buhay pa yung tiyuhin ko, papa ni Joanne, may babuyan siya dito. Dati babuyan to net eh. Oo. Nag-aalaga dati ng baboy si Chong. Eh di dyan na rin. <laughs> Dyan na rin. Wala namang ibang puntahan. Ngayon wala na. Hindi na sila mag-alaga ng ano, baboy.
Pamangkin ko nasa Taiwan.
So ito.
Yung Taiwan maliit lang yun, pero
Maliit lang.
Ayan guys.
kumpleto sila doon. Kasi yung, di ba, naalala ba yung
Dito kami kakain para fresh air.
building na binumbahan ng ano, yung ano ba yung building na yun na yung eroplano na doon.
Sa likod niyo ba taas?
Ito ang aming chef cook.
Ah, oo, yung
Wow, merong ano, lumpia. Sunog agad. Ang lakas ng apoy.
Yung sa US ang sinasabi mo?
Oo nga, hinaan mo nga po, hindi ko mainaan eh.
Oh, sinadya yun eh.
Sandali, malakas ang apoy guys.
Nag-aaral ng piloto tapos yung mga terorista tayo
Hinaan natin. Ikaw, Day, hinaan mo konti. Hinaan.
Napatay naman ng mastermind yun.
oh, oh, kasi siya
Napatay naman.
Wala na, pawang man.
piloto eroplano.
Namatay?
Kaya nga yung pag ano doon, pag alert yung Taiwan, hindi ko alam kung saan galing yung mga
Patay mo. Ayan, ayan, namatay. So, dito kami. Ayan, ang aming sudan.
tangke de gera na maliit na walang tao, computerized.
Ito na.
Meron sila nun?
High-tech yung Taiwan. Grabe ang Taiwan.
Tanaw yun.
Gusto nga nila mag-independent eh.
Ito, adobong sitaw.
Ayaw ng China, gusto nang sakupin talaga kasi malaking pera sa ano
Meron kaming sabaw.
Malaki ang ano, reserve ng dollar
sa negosyo.
Ayan, oh, tanawang dagat, oh.
reserve ng Taiwan.
Pag nagawa to, ang ganda nito.
Ha?
Ano, yan, pag Taiwan ang inatake, bakit? Ayos tayo?
So, ito yung kanilang labas.
Ah, sabi ko mga mabilis tayo ng dollar kasi Philippine peso wala na.
Ito, ang kanilang kusina. Ito ang kanilang house. Ay, ang mga pinsan ko. Oh, ito yung bahay nila. Tapat ng highway. Ayan ang highway. Tapat ng highway, guys. So, ito house nila. First time kong pumunta dito. Yung una kong punta yung lumang bahay pa eh. Okay, guys. Bye for now. Kakain muna kami.